Janice de Belen, umalma sa tawag na anak ng cheater kay Kaila Estrada. Ang beteranang aktres na si Janice de Belen ay nagsalita laban sa mga post sa social media na tinawag ang kanyang anak na si Kaila bilang "anak ng cheater." Isa si Kaila sa pitong lead stars ng Kapamilya series na Incognito, kasama sina Daniel Padilla, Richard Gutierrez, Ian Veneracion, Baron Geisler, Maris Racal, at Anthony Jennings. Nagsimula ang kontrobersya nang kumalat ang mga memes na tinawag ang palabas na “Cheaters," na tumutukoy umano sa mga personal na issue nina Maris, Anthony, at dating kasintahan ni Anthony na si Jamela Villanueva. Makatarungan ba ang ganitong mga paratang sa social media? Kalma ngunit matatag na tugon ang ibinigay ni Janice sa issue. Ipinahayag niya ang kanyang pagkadismaya sa kung paano madaling masira ang reputasyon ng isang tao sa social media. Aniya, “Hindi patas. Kapag binigyan mo ng label ang isang tao, sinisira mo ang kanilang pagkatao." Pinaalala niya na walang perpektong tao at binigyang diin niya ang masamang epekto ng mga mapanghusgang salita. Bilang isang ina at aktres, inamin niyang mahirap harapin ang ganitong uri ng paghusga sa panahon ng social media. Dapat bang mas mag-ingat ang mga tao bago magbigay ng opinyon online? Binanggit din ni Janice kung paano ang internet, na orihinal na ginawa para pag-ugnayin ang mga tao, ay nagiging lugar ng negatibidad. Ayon sa kanya, ang internet dapat ay lugar ng kaalaman at koneksyon. Pero nagiging lugar na ito ng galit. Ikinumpara niya ito sa mga naunang platform gaya ng Friendster na naglalayong maghatid ng pagkakaibigan at positibo, ngunit tila natatabunan na ito ngayon ng toxicity. Sa tingin mo, nawawala na ba ang tunay na layunin ng social media bilang paraan ng pagkakaisa? Nanawagan si Janice na magtuon ang lahat sa pagpapakalat ng kasiyahan at inspirasyon sa halip na negatibidad. Aniya, “Subukan nating buhatin ang isa't isa, hindi sirain ang bawat isa." Pinaalala niya na mahirap na ang buhay, kaya dapat gawing lugar ang internet kung saan maaaring magbahagi ng positibo at nakaka-inspire na nilalaman. Ano ang magagawa mo para gawing mas positibo ang social media? Binigyang diin din ni Janice na ang memes at viral posts, kahit nakakaaliw para sa iba, ay maaaring magdulot ng matinding sakit sa mga taong tinatarget nito. Ipinaalala niya na ang mga artista at kanilang pamilya ay tao rin na may nararamdamang emosyon at pinagdadaanan. Sa likod ng bawat screen ay isang totoong tao na nasasaktan. Aniya, dapat ba tayong maging mas maingat sa pagbabahagi ng memes o biro na maaaring makasakit? Pinaalala ni Janice na ang kabaitan at empatiya ang dapat mangibabaw sa online world. Hinimok niya ang lahat na mag-isip ng mabuti bago mag-post ng masasakit na komento dahil ang mga salita ay may kapangyarihang makasira o magpagaling. May bigat ang mga salita, dagdag niya, at hinihikayat ang paggamit ng social media para magpakalat ng kabutihan. Paano mo magagamit ang iyong mga salita para magdala ng positibong epekto? Sa kanyang mensahe, hinikayat ni Janice ang lahat na maging halimbawa sa pagpapalaganap ng mas magandang digital culture. Aniya, sa pagpili ng kabutihan at pagbibigay inspirasyon sa iba, maaaring maibalik ang social media bilang lugar ng koneksyon at pagkatuto. Naniniwala siyang makakalikha tayo ng isang mas mapagkalingang komunidad online.